Now, again, i-review po natin ang confidential fund. Ha? Ito po ay 125 million. Ito po ay hiningi ni Inday Sara para sa taong 2023 at hiningi niya ito matapos sila 20, wait, hindi. Ito po ay para sa tama, 2023, hiningi ito ni Inday Sara nung matapos sila manalo. Okay, di ba ang pagkapanalo 2022, ubos na ang pera. So humingi ng confidential funds, no? Ang definition po ng confidential funds ay pagkalap ng impormasyon sa mga ahensya ng gobyerno na nangangailangan ng mga ganyang impormasyon na binibili talaga, no, o binabayaran. Now, ang problema po dito ay sinasabi lang nila na merong maling paggasta ng confidential funds. Pero ang nagde-determine po sa ating saligang batas, yung ahensya ng gobyerno na merong primary jurisdiction para sabihin illegal ang paggastos ng confidential fund ay ang Commission on Audit. Now, ang nangyari po dito, sa first, second, and third quarter ng 2023, lahat po ng disbursements ng Commission on Audit ng Vice President ay naaprubahan ng Commission on Audit. Yung paggasta ng mga 72 million sa fourth quarter ng 2023 ay na-disallow. Pero hindi po yan na-disallow dahil ito po ay maling paggastos. Kung hindi, meron mga forms na hindi pa nasusumite ng Office of the Vice President. Iba po yung disallowance dahil mali ang paggastos o linustay or binulsa doon sa disallowance na mayroon lang kulang na mga forms. Kaya lang naman po na disallow yung third quarter na 72 million na intelligence funds ay dahil may mga kulang na mga forms na dapat isumite ng Office of the Vice President. Pangalawa, hindi pa po pinal yung disallowance na yan. Alam niyo po kasi sa COA, kapag merong disallowance, po pwede ka namang umapila doon sa Board of Commissioners ng COA mismo. At hindi pa po nare-resolba kung tama ba yung naging finding na Commission on Audit na merong mga forms na dapat pang isumite. Hindi pa po yan nare-resolba yung apila na yan. So paano ngayon magdedesisyon ang Senado kung tama ba o mali yung paggastos sa fourth quarter ng intelligence funds ni VP Sara? Uulitin ko po ha, in fact hindi na issue kung tama o mali yung paggastos. Kaya lang siya na-disallow dahil kulang daw yung forms. So kung madidisallow, kung mapapatuloy nga yung disallowance dahil kulang ang form, ang gagawin lang ni VP Sara ay magsusumite ng mga karagdagang form na hinihingi ng Commission on Audit. Di ba po? Dahil wala namang finding na linustay ang pera o mali o di naman kaya magarbo ang paggastos ng mga confidential funds na yan.
Ngayon, siyempre, pinalalaki nila yung issue ng mga Piattos, use of pseudonyms. Now, hindi po inaamin ni VP Sara na yung mga sinasabi nilang Piattos, eh yan yung mga ginagamit na pangalan. Pero standard po yan sa confidential fund na talagang gagamit ka ng pseudonym. Kasi confidential nga eh. May kinalaman sa national security. May mga banta sa mga buhay na mga nagbibigay ng impormasyon sa gobyerno kung sila ay pangangalanan. So tanggap po talaga ang paggamit ng intelligence fund, ng confidential funds para bumili ng impormasyon sa mga bagay-bagay na nakakaapekto sa national security. At naintindihan naman natin kung bakit bilang Vice President, yung tagapagpatupad din ng batas at bilang kalihim ng Department of Education, dahil alam naman natin na mga komunista ay pilit na pinapasok ang ating mga eskwelahan, eh talagang kinakailangan nating mamonitor kung anong ginagawa ng kalabang natin ng gobyerno na ang teroristang CPP-NPA.